Lakwatserong Motorista.
Ito, Rusi motor oh. Tanay, dito sa Tanay Rizal. Tingnan natin kung may mga magkano presyo nila dito. Ah. Rusi Tanay, Rusi Tanay.
Please subscribe and hit the notification bell. I-share na rin please.
Oh, maraming repo ah. Ito nga, meron nga.
Lakwatserong Motorista.
Mga repo. Mga repo sir, ito mga to. Magkano sir? Nagana lahat to sir?
Opo, nagana lang. Yung iba lang po ang ano, palyado.
Mga magkano to mga to sir?
Ang down payment niyan ay 1,000.
Lahat to 1,000 to payment.
Ah, 1,000 tapos 2,000 ang monthly. Nasa 2 plus.
Ah, ganun po. Bali, yung pagkakas po, pwede.
Opo, pwede naman po.
Magkano pagkakas sa mga yan?
Pag cash niyan ay kukumputin po yung dating nahulog nito.
Pero nag-range magkano boss?
Kaya yung iba po nasa 10K,
Ah, 10K to...
yung iba sa ano, 20K gano'n.
Pero pagka installment, 1,000 monthly.
Monthly. Kukuhanin niyo ng 3 years.
Ah, 3 years, no?
Gusto nyo, 2 years, 1 year, para kung gusto nyo mabilis, mabilis.
Eto, magkano tong ganito, boss? Depende sa kwan din, ano?
Depende po yan.
Pero nag-range lang sa 10,000 to
Nasa 20.
20, depende sa klase.
So, may bago dyan, mga nasa 40 pa.
Basta mga 10K, may mabibili na kami dito, boss.
May mabibili po kayo dito na 10K.
Nagana naman yon.
Oo, nagana lang. Yung iba, palyado.
Pero yung makina, goods naman.
Ito, hindi pa to sir na ano kasi may kaso pa siyang hindi pa.
Ay, yung mga may kaso, hindi pa binibenta, no? Yung mga yan, boss.
Kaya rin po, mga ano rin po yan, mga second hand.
Mga magkano yung ganyan, boss?
Down payment rin ay 1K.
1K pa yung down payment. Pero pag cash,
Titignan na lang sa ano yan sir. So, computing yung nahulog dati nung ano.
oo.
Doon na lang ibabayad.
Pero hindi naman naabot ng kanyan, mga 20 o aabot. Depende sa klase pa rin, no?
Depende sa klase. Medyo mataas, ganyan.
Pero yung 10K, 12K, may makukuha na.
May makukuha naman. Nasa inyo po, kung may sira, eh, kayo na magpapaayos.
Oo, depende sa kung ano.
Ganun lang. Oo.
Marami nito eh, no?
Meron pa kami dito sir na mga second hand din po yan.
Kasi yung mga Rusi na ganito, pagkano yung ganyan, boss?
1,000 din po ang down payment. Tapos nasa 2 plus ang monthly niya.
Magkano monthly? Depende. Pero magkano yung nagre-range to?
Ha?
Magkano nagre-range to? Mga magkano ang halaga pag cash?
Pagkas po. Second hand na po ito.
Oo.
Siguro po ito nasa ano, mga 30 to 40.
Ah, 30 to 40 pa itong ganito. Medyo mas mahal pala itong ganito, ano?
Meron ka rin makukuha na 20, ganun.
Depende sa kung pa rin nahulog, no?
Apo.
Nung dati.
Kasi kung pagkukuha kayo nito, titignan kung anong magkano nakuha.
Oo.
Tapos ibabawas doon sa presyong ano nito.
Ko-compute pa. Oo. Yun na yung halaga niya, no?
Apo. I-minus na yung down payment nyo.
Sige, boss, balik kami rito pagka 1,000 down payment pagka no?
Apo. 1,000.
Kahit na anong klaseng motor na kayang pang repo.
Apo. Ayun sir.
Sige, thank you, boss.
Sige po.
Ang dami rito, oh. Ito. So, ayun, kung gusto niyo yung kwan dito sa Tanay. Rusi Tanay. Ang dami dito, mamili lang kayo. 10K, may makukuha na kayo dito.
Lakwatserong Motorista.